Paulo Avelino, nag-init ang ulo matapos ibalandra sa social media na hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang kanyang chinito girl. Iba kapag ang introvert ang nagalit. Minsan lang magsalita si Paulo Avelino. Pero may laman. Lahat kaya niyang saluhin, ngunit pagdating sa pamilya at kay Kimmy, hindi pwedeng manahimik. Nakakalungkot isipin na patuloy ang paglalait sa aktres. Mas nagiging edukado pa nga ang aktres dahil never pumatol sa mga sinasabi ng iba. Ito nga ang ilang komento. Nakakalungkot isipin na kahit anong gawin ni Idol, hindi lahat magugustuhan siya. Ang hirap i-please sa mga tao ngayon. May gawin kang mabuti, ay masasabi sila. May gawin kang mali, grabe pa rin ang pananalita. Saan lulugar ang idol namin? Kung bawat kilos at gawin ay nakatingin kayo. Ayon pa sa ibinahaging komento, aanhin mo ang diploma kung ganyan ang ugali ninyo. Walang-wala sa kalingkingan, mapagmahal sa pamilya at sa lahat ng tunay at loyal na fans. Ayon ang masarap suportahan, never nagbago kahit gaano na kasikat. Ayon pa sa ibinahaging komento, ganyan magmahal si Papi, ipinagkalaban talaga si Kimmy. Kahit anong panira ninyo, mas kilala ni Pau ito. Malalim na samahan nila, move on kayo. Itigil na ang pagkukumpara kay Janine Gutierrez. Ibang-iba sila ni Kim Chiu.